Mainit na pinag-uusapan ngayon ang sinapit ni Sandro Muhlach, na isang racing star sa G M A Sparkle at anak ng batikang aktor na si Nino Muhlach. Ang kanyang pangalan ay nasa ilalim ng matinding scrutiny at usap-usapan, hindi lamang dahil sa kanyang pag-usbong sa industriya ng showbiz, kundi dahil din sa isang kontrobersyal na blind item na kumakalat sa social media. Ang blind item na ito ay nagsasaad ng isang seryosong akusasyon laban kay Sandro. Ayon sa ulat, nasangkot diumano siya sa isang malagim na insidente ng pang-aabuso na isinagawa ng dalawang gay executive na may mataas na posisyon sa G M Network. Ang pangyayari, na iniulat na nangyari pagkatapos ng isang gala event, ay tila lumalabas na isang matinding paglabag sa kanyang personal na dignidad at karapatan. Ang kwento mula sa aking source ay naglalarawan ng isang nakakalungkot na sitwasyon. Sinasabi nila na ang dalawang G executive, na may makapangyarihang posisyon sa network, ay sinadyang imbitahan si Sandro sa kanilang silid. Ang naturang insidente ay nagdulot ng malawak na pag-aalala at galit sa publiko, lalo na sa mga taga-subaybay ni Sandro at sa mga nagmamasid sa industriya ng showbiz. Maraming tao ang naguguluhan kung paano maaaring mangyari ang ganitong uri ng pang-aabuso sa isang batang aktor, at kung paano ito maiwasan sa hinaharap. Ang mga usapan at opinyon ng mga tao ay sumasalamin sa malalim na pagnanais ng lipunan na magkaroon ng makatarungan at ligtas na kapaligiran para sa lahat ng mga individual, lalo na sa mga nasa industriya ng entertainment. Hindi maikakaila na ang mga blind items ay madalas na nagdadala ng mga kontrobersya at hindi pagkakaunawaan, ngunit ang kaseryosohan ng akusasyon laban kay Sandro ay nagdudulot ng mas malalim na pagninilay. Ang ganitong mga balita ay nagpapakita ng pangangailangan para sa mga mas mahigpit na hakbang upang mapanatili ang integridad sa loob ng mga kumpanya at organisasyon upang maiwasan ang mga ganitong uri ng insidente. Kasama ng mga ganitong ulat, mahalaga rin ang pagkakaroon ng tamang pag-unawa sa mga legal na aspeto ng mga ganitong issue. Ang mga biktima ng pang-aabuso ay may karapatan na humingi ng katarungan, at ang mga nasasakdal ay dapat dumaan sa tamang proseso ng batas. Sa ganitong paraan, makakamit ang katarungan hindi lamang para kay Sandro, kundi para sa lahat ng mga biktima ng pang-aabuso.
Sa kabila ng lahat ng ito, ang bawat isa sa atin ay may papel na ginagampanan sa pagbuo ng isang mas makatarungan at ligtas na komunidad. Ang mga usapin tulad nito ay naglalantad ng mga kahinaan sa ating mga institusyon at nagdadala ng pagkakataon para sa pagbabago. Ang mga diskusyon at reaksyon ng publiko ay mahalaga upang mas mapalakas ang panawagan para sa transparency at accountability sa lahat ng aspeto ng ating lipunan, kasama na ang entertainment industry. Sa ngayon, ang mga detalye ng insidente ay patuloy na lumalabas at iniimbestigahan at inaasahan ng publiko na ang mga otoridad at mga responsableng ahensya ay gagawa ng nararapat na aksyon. Ang layunin ay hindi lamang upang matukoy ang katotohanan, kundi upang tiyakin na ang mga ganitong pangyayari ay hindi na mauulit sa hinaharap. Ang pagtalima sa prinsipyo ng katarungan at respeto sa karapatan ng bawat isa ay ang tanging paraan upang mapanatili ang integridad at tiwala sa industriya ng showbiz at sa buong lipunan.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!